So yun mga lods, mag ano tayo, uh, kumakain ba kayo ng ganito? Maglalaswa tayo ng gulay. Okay. Uh, okra. Tapos alugbati, haluan natin ng ano, ng tanglad. Tapos saluyot, kung nakakilala ka nito. Tapos talbos ng kamote. Okay, so halo natin ito. Uh, tuyo. Okay, so yan. Mamaya papakita ko sa inyo paano lutuin to. Simple lang. Pero healthy. Kumakain ba kayo nito? Mga lods, bago yung ano natin, ah, magpakulo na tayo ng tubig. Ah. Lagyan natin ng tanglad. Tapos ito yung ano natin, ah, luya, ay luya, bawang, ah, sibuyas, tapos may kalahating Knorr cubes, tapos inilagay na rin natin ng pampalasang bitchin guys. Okay, so yan, pakuluan na natin yung ating ano. Tapos bago natin ilagay yung mga gulay, laswa gulay. Ayan guys, nandiyan na yung ano natin, nakaready na. Okra, saluyot, bati, at saka yung dahon ay talbos ng kamote. Yan, nakahimay. Tapos ito na yung pangsahog nating tuyo. Hinimay natin. Okay, tapos malunggay. Yan, sarap to guys. So kumakain mo kayo ng ganito? Laswa, kung sa Bisaya. Sobrang lapot ng sabaw nito mamaya. Paluto ng ating ano, uh, laswa. Sarap oh. So ito na lods. Luto na yung ating uh, laswang ano, gulay. So yun, napaka-healthy nito. Limang klaseng green ng gulay. So likha talaga ng Panginoon. Gusto mo talaga maging healthy, iwasan mo na yung mga processed food, mga fast food, pizza, mga ganyan. So ito yung masarap para maging healthy palagi. Oh, sarap. Sabaw pa lang. Bango. So yun, ate kayo mga lods ha. Sana nagustuhan niyo ang aking ginawang video. Mag-like and subscribe sa aking YouTube channel.